Isang malakas at napakabisang pampaswerte, napakalakas mag-attract ng positive na energy. Ito po'y magdulot po ng swerte at tuloy-tuloy na pasok ng pera sa inyo. Maraming pera ang iyong matanggap pag mayroon ka nito. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo kung paano gawin. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, like, share, i-subscribe po niyo ang ating YouTube channel and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga video. Tama po ang narinig ninyo guys, pag mayroon kayo nito, tuloy-tuloy po ang pasok ng pera at marami pong pera ang iyo pong matanggap na hindi nyo po ina-expect or inaasahan. At maganda rin ito guys, pag mayroon kayo nito kasi magdala ito ng swerte sa pananalapi. At hindi lang po tungkol sa pera ang dulot nitong swerte, ito din ay magiging protection din sa inyo para po hindi madalas magkakasakit, no? Maiwas sa disgrasya at mga sakit po. And then, iwas sa kuna din. At ang kagandahan nito guys, pag mayroon kayo nito, makakatulong po ito sa inyo, sa inyong career. Kung kayo man po naghanap ng trabaho, mabilis kang matanggap ng inyong trabaho. At kung kayo man po ay may mga negosyo or mga business, no, maganda po ito kasi nakakatulong po ito. Ang swerteng dulot nito ay nakakatulong po mag-build ka ng iyong pong finances, no? Tuloy-tuloy po ang daloy ng pera. At guys, ang pera po na matanggap ninyo dito, hindi po ordinary lang, hindi po maliit na halaga. Napakalakas ang chance, napakalaki ang chance na magkakaroon po kayo ng pera na napakalaki pag mayroon ka nito. So, bago po tayo mag-umpisa guys, unahin muna natin itong ating mga dapat ihanda. Ang asin po. Ang asin ay isa ito sa pinakamalakas mag-attract ng pera. Protection ang asin kahit po ginagamit po ito noong unang panahon. At ganun din ang dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel, isa ito sa pinakamalakas mag-attract ng pera. Marami na akong wishes na natupad gamit ang dahon ng laurel. At guys, ito po ang mga dapat nating ihanda. At sa paggawa po nito, kailangan po dito may focus ka, positive ka na ito po magdala sa iyo ng swerte. Para sa ganung paraan, magiging positibo po ang resulta ng gagawin ninyong pampaswerte. At sa asin naman po guys, pwede kayong gumamit ng rock salt, sea salt, at Himalayan salt. And then, ang pangatlo pong dapat mayroon tayo nito is ang ating tubig. Ang tubig po guys, ilagay mo sa malinis po na bowl na maliit na babasagin po. And then, ganito po ang ating gagawin. So guys, panoorin ninyo ng maayos kung paano ko ito ginawa. Okay po? Para makuha talaga ninyo ang tama po na procedure dito. Kasi pag once na makuha mo ito ang tamang procedure, isa ito sa pinakamalakas mag-attract po ng pera sa inyo. Napakagaan ang pasok ng pera.
So ngayon po, ito po ang ating dapat gawin. So una nating ilagay ang ating dahon ng laurel. Dito po sa dahon ng laurel guys, isulat nyo dito ang halaga ng pera, no? Pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay ng panulat. So ngayon, maglagay po tayo ng tatlong ganiri po ng asin. Kung may kutsara kayo, pwede kayong gagamit ng kutsara. So tatlo po na ganyan. And then, ito po yung nagiging resulta guys. Ang ating tubig at ang ating asin at ang dahon ng laurel. Itong tatlong ito, pag ito po ay pagsamahin natin, napakalakas itong magdala ng swerte sa atin. Ayan. Pagkatapos mong nagawa ito guys, ang gagawin ninyo po, mag-inhale, exhale muna kayo. Inhale, exhale ng tatlong beses guys, or 5 to 7. So, depende po sa inyo. Inhale, exhale lamang po guys. And then, pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, ang next na gagawin natin guys, mag-wish po tayo ng taimtim. At sa ating pag-wish guys, kailangan po yung isip natin, yung puso natin, i-connect natin ito sa universe. Hilingin po natin na sa pamamagitan nito, magdala ito ng swerte. Malaking halaga ng pagbabago sa iyong buhay. Malaking halaga ng pera na magbigay ng pagbabago sa iyong buhay. Hilingin mo ng taimtim, ipikit mo yung mata mo, yung isip mo, yung puso mo, i-connect mo sa universe. Habang hawak-hawak mo po ang ginawa mo pampaswerte. And then continue po guys ang inyo pong pagbanggit ng inyo pong wishes or kahilingan. Again, pwede kayong sumulat ng malaking halaga ng pera diyan sa dahon ng laurel. So tuloy-tuloy po ang iyong gawing kahilingan guys, at din sa bandang huli. Huwag kalimutan, I claim it, I claim it, I claim it. So ngayon po guys, no, pagkatapos mong nagawa ito, ang next na gagawin ninyo po dito guys, ilagay ninyo doon sa iyo pong higaan. Kung saan po kayo nakahiga, doon mo ito ilagay. Hayaan mo ito magdamag, no? Magdamag mo itong ilagay dyan. And then pagkatapos mong nagising pagkakinabukasan guys, kunin mo po ito. Ang ito pong dahon ng laurel guys, ilagay mo ito, ibaon mo doon sa lupa na mayroon po kayong mga tanim na mga pampaswerte. Ibalik po natin sa ating kalikasan ang dahon ng laurel para masama doon ang iyong wishes, no? And then, ang next po guys, and then pwede rin siyang sunugin nga pala guys. Pwede nyo sunugin kung masunog ang dahon ng laurel. At pwede rin ilagay doon sa mga halaman natin na mga pampaswerte. And then, itong tubig na may asin, pwede mo yang ipampaligo. Okay po? So, ayan guys, sa paraan pong ito, ito po yung magdala po sa inyong kasaganaan, prosperity, at tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. At magkakaroon ka dito ng pera na hindi mo po ini-expect na matanggap mo, no? Malaking halaga po guys ang pwedeng mangyari dito. Pwede mo matanggap dito. And then, kung ikaw ay mahilig tumaya sa mga lottery, pwede kang manalo, no? So, ayan, positive lamang po guys. Kailangan po positibo ka. At kung kayo man po ay mahilig sa mga pampaswerte guys, ayan, gawin po ninyo ito.
So, makakatulong po ito ng malaki sa inyo na mag-attract ito ng kasaganahan sa inyo. Para mabilis kayo makabayad po sa inyong mga pagkakautang kung mayroon kayong mga kautangan dyan. No? Kasi ito po ay talagang swerte sa pananalapi, swerte sa trabaho, swerte sa negosyo, and then swerte sa buong pamilya. Guys, ugaliin po niyo maglagay nito. Kailan po once a week, no? Mayroon ka nito, guys. And then, pwede mo itong gawin sa araw po ng Martes or araw po ng Biyernes. At pwede mo rin gawin ito sa Sunday or Linggo. No? Sa pamamagitan nito, guys, ayan, tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa inyo. At guys, bago po tayo magtapos sa ating topic ngayon, ako muna ay mag-iwan sa inyo na isang salita, no? Isang invitation. Kung kayo man po ay mahilig sa mga online business at naghanap po kayo ng extra income, itry po ninyo ang aking negosyo online. And then, ito po ay dollar ang kinikita dito, guys, kahit hindi ka magpunta abroad. So, ayan po guys, maraming salamat po sa inyo lahat. Huwag po niyong kalimutan, comment down below, "I claim it, I claim it, I claim it." And then, i-claim mo na guys na may swerteng darating sa iyo. Declare po ninyo guys. I declare, I claim it na yayaman ako, yayaman ako, yayaman ako. So, ayan, maraming salamat po sa inyo lahat at huwag po niyong kalimutan, i-like ang ating video, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you, thank you, thank you so much, guys. Bye-bye po. God bless everyone. Bye!